Donny Pangilinan, literal na napakalambing talaga kay Belle Mariano at ipinakita ang behind the scenes sa ASAP Natin To. Ganito ang kanilang ginawa, ngunit ang ginawa nila sa mismong show ay ganito. Habang naglalakad ay magka-holding hands ang dalawa. Literal na iba ang kanilang ginagawa sa rehearsal at sa mismong show. At syempre, hindi mawawala ang holding hands while walking. At panoorin kung paano kunin ni Donny para i-holding hands ang kamay ni Belle Mariano. Grabe naman yun, parang magnet na magnet ang kanilang kamay. At panoorin kung paano alalayan ni Donny ang kanyang ting sa pag-upo. At kahit live na live, hindi talaga nawawalan ang kanilang bulungan serye. At ayon pa sa mga netizen, kahit tapos na ang ASAP Milan ay parang magbabakasyon pa ang dalawa.